Yan, putik talaga ang laman mga kaibigan.
Ayan, putik talaga.
Oh. Putik talaga.
Naku, Mario Joseph, huwag yan.
<laughs> Yan.
It's a prank yun ah.
Oh, may
It's a prank.
Yung kasama ko mga kaibigan, nagkuha ng ano, litob. <laughs> Dahil malakas yung alon dito guys sa amin. Bunga muna daw siya ng litob. Ito yung kapatner ko. Ayan o. O sa may giyo kayo, kayo mura. May huli na siya kaibigan, no? May huli na siya. Winakliwakli niya lang yung ano, yung subukan nga natin mayroon tayong mahuli. Yun! Pag mulagutok mo na yun. Na? <laughs> Mga ilang piraso na nahuli mo dyan? Marami na ba? Tingin.
Puro malalaki yan.
Yun, kahuli siya oh. Oh, galing. Oh. Mga kaibigan, oh. Ito yung hinuhuli natin, oh. Ito, oh. Yun. So, meron pa isa. Oh. Tatlo na tayo. Ito yung huli natin. Habang hindi tayo naglalaot, dito muna tayo manghuli na kinason. Ito pa. Yun, oh. Ulam lang sapunan. Oops. At ito pa. Oh. Medyo maliit nga lang. Maliit. Pero ang sabaw nito masarap. Sinabaw. Yung kasama ko yung aking darling. Damo ka nagkuha, Neg? Damo ka nagkuha? <laughs> Wala pa daw siyang huli. Oops, ito pa. Okay. Yung isang partner ko malayo na, yun oh. Nandun sa putikan. Yun oh. Wow. Medyo malalaki pala dito. Ayun pa. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa oh. Maliliit at malalaki. Libre na naman ang hapunan natin ngayon mga kaibigan. Ayun. Ito.
Ayun, malaki. Oh, okay, malaki. Ah, tigas. Matigas. Matigas ka ha, kaibigan ha. Ayaw magpakain ha. Ayun pa, oh. Eto na, oh. Medyo marami-rami na po ang ating huli, mga kaibigan.
Dami kang nahuli, kaibigan? Kaibigan?
Bata, ang dami nakuha.
Yun, oh! Kaya, ang dami na huli ni kaibigan Roger. Yun! Yun, may ulam na tayo ngayon, oh.
Yan lang pala.
Dami, dami, no?
Ito, si Suso.
<laughs> Ayan mga kaibigan, oh.
Suso ang tawag dito.
Ito ang anak ng suso mga kaibigan.
Yun, oh, plies lang po ang panggupit niyan para masupsop na ninyo.
Ayan na mga kaibigan, at nilinis na nila ang ating mga shell.
Finished product yan mga kaibigan.
So, ayan. Ayan, linis na linis.
Binubuksan para mawalan dumi.
Ayan. Meron pang mga kasamang suso yan, suso. Maliliit lang yung suso, pero pwede na. Kagataan natin yan.
Pwede na yan.
Binubuka nila para matanggal yung laman sa loob. Kasi may mga putik yan eh. Yan o.
O, katulad niya, putik talaga ang laman mga kaibigan.
Ayan, putik talaga.
O, putik talaga.
Anak ko, Mario Joseph, wag yan.
<laughs> Yan.
It's a prank yun ah.
Oh, may putik talaga.
It's a prank.
Kaya maganda talaga, buksan talaga yan.
Kaya binubuksan talaga isa-isa.
Sabi ko. Para makasigurado.
Para sigurado.
Kay may putik talaga eh.
Oh. Diba? Yan.
Mao na imong sabon, nailapok. Na.
Kailangan matanggal yung laman sa loob kasi may sabaw pa yan na ano eh. May Oy! Nandito na ang ating finished product mga kaibigan. So, ang kasunod nito ay kainan na. Ayan na, makikita nyo. Wow, sarap niyan. Sustansya. Yan, ginataan na may kalabasa. Panalo. Ito ang the best, oh, malaki. Yun. Ito yung nahuli natin kanina. So, nandun pa yung isa. Ay, hindi. Ito na pala lahat. Oh, ayan na. Anong masasabi mo, Dongski, sa ating sarap na ulam?
Sarap ng ulam natin ngayon.
Ayos ba?
Okay.
So, kain.
Ah, let's go, kain na.
Let's go. Ayan.
Sapsopan at
Baka na.
Oh, kaysa pa may water eh.
talagang kain.
Oh, nagtawag pa sa mga tropa pits.
Dungan na ito si Chloe na kuya. Oo.
Yun. Yan ang ulam natin ngayon. So, nandyan lang sa tabi ang pangulam pala.
Ko kayo.
Okay. Kami kakain na muna.
Dong, pabantayan ato si GM ng bibi.